Ayan, check yung socket, oh. Yung nasunog na siya, oh. Nalusaw yung kanyang socket wire. Mio i 125 code 46. So ano nga ba ang code 46 mga boss? Ayan, check natin. Patay. So 10, 20, 30, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So code 46. So code 46 mga boss, kung i-check nyo sa inyong manual, no, sa listahan ng mga code, ang lumalabas doon, o i-search nyo sa Google, no, kung ano ang code 46, ang lumalabas doon ay regulator o rectifier. So dito mga boss, check natin ang kanyang rectifier. Ito na siya mga boss, na tinanggal na natin, no? Ito yung regulator at saka yung socket. Ayan, ito nakita niyo mga boss, oh, yung kanyang socket. Sunog, no, dahil sa sobrang init ng regulator. Ayan, kung napapansin nyo, e-power na yung brand. So hindi na siya original. Okay? So ito muna yung i-testing natin kung talagang regulator nga ba yung sira. Eh, TTGR ang brand nito, no? So local lang din, eh, kasi wala tayong ano eh, mahanap na original. So pansamantala, ito lang muna yung itatry natin, no, kung talagang mawawala ba yung check engine. Kung mawawala, ibig sabihin ito lang yung sira. Kung meron pa din, it's either nasa wiring, no, papunta doon sa stator o may nasunog na wire. So tama yung hinala ng ating customer, oh, may grounded, no. Kaya check yung socket, oh. So, nasunog na siya, oh. Nalusaw yung kanyang socket wire. Yan, so try natin mga boss, papalitan natin kung mawawala ba yung ano, check engine. So, ito na siya mga boss. Kinabit na natin yung bago. Tapos on natin. Wala na yung check engine. Ayan, wala na. Tapos start natin mga boss, ha. Okay. So ayun, nag-start na siya. Tapos kung tatanggalin nyo yung terminal ng battery mga boss, okay, tanggalin mo. Ayan, hindi siya namamatay mga boss, no? Oh, kahit walang battery. Yun na, basta okay yung regulator. Kahit walang battery, aandar yan mga boss. Ayan. So ngayon naman mga boss, ngayon naman, ibalik natin itong lumang regulator niya. Tanggal sa son. Balik natin. Sige, tanggalin mo.
Okay. Tapos, salpak natin dito yung socket niya. Sige, salpak mo. So, ganito lang mag-troubleshoot ng mga boss, no, kung ano, kung nasira ba talaga yung inyong regulator. Okay. Sige, start natin. Okay. Okay, tap mo. Start natin. Okay. Ayan, umandar siya mga boss. Tapos, tanggalin mo ang battery. Okay, tanggalin mo. Ayun. Namamatay siya mga boss, oh. Ayan, namamatay yung lumang regulator. Okay, ulit, ulit. Start natin mga boss, ha. Okay, tanggalin mo. Ayun. So, namamatay siya mga boss, no. So, ganun lang mag-troubleshoot mga boss, no, ng code 46 mga boss. Ayun. So, ibig sabihin, regulator talaga yung sira. Walang sira doon sa kanyang linya. Dahil pag ito yung kinabit natin, kahit walang battery, umaandar siya mga boss, no? So, dito lang mga boss, sira, no? Ganun lang mag-troubleshoot mga boss, no? Ng code 46 ng ating Mio i 125.